Dito? Kaninong buhok to?
Hindi ko nga alam.
Na, tara na.
Oh, tara na.
Ba't ang gulo dito? Ayusin ko lang. Kaninong buhok to?
Buhok. Di... Baka kay mami.
Kay mami, ikli ng buhok ni mami.
Sa'yo.
Mas mahaba. O, mas mahaba naman yung buhok ko dito. Tsaka ba't itim? May kulay ang buhok ko.
Ba, ewan ko, hindi ko alam
Oh, kasing haba ba yan ng buhok ko? Oh. Ikli, oh.
Hindi ko nga alam kung kanino yan. Ako na naman yun.
Kung sino-sino ang pinasasakay mo dito, kaninong buhok to?
Hindi ko nga alam.
Puro lalaki anak mo, ha? Walang magbubuhok ng ganito kahaba.
Oh. Hindi ko nga alam kung kanino yan. Ano naman.
Ikaw.
Walang bait-bait ko. Tingnan mo.
Ikaw, pagka ano, nagdadahilan ka pa, huling-huli ka na nga.
Halika na, alis na tayo. Ano naman na ano mo, huling-huli, wala. Wala naman yan eh.
Buhok yan.
Buhok. Napakasilosa mo naman.
Sino-sino ba sumasakay dito? Si Daddy, wala naman din yon. Oh. Si Mami, maikli buhok.
Grabe naman, buhok lang.
Eh, kanino nga to? Oh, kanino yan?
Ba, ewan ko.
Paano magkakabuhok
Halika na, halika na, alis na tayo, alis na tayo.
6 months later.
Tagal-tagal mo naman.
Wala eh.
Bakit tayo iniintay na ano?
Kanina pa ako nakaparada dito, tagal-tagal mo.
Eh, ano bang oras na ako makakapamalengke niya? May mabibili pa ba ako niya sa palengke?
Oo, oh, tagal naman daldal. Halika na.
Kanina pa kasi, ano? Teka, ano to? Ano to?
Ano yan?
O, ba't may buhok na maikli dito?
Buhok na naman. Lagi na lang buhok, pinagseselosan mo.
Dark brown. Sino naman sumakay dito?
Lagot to ngayon, mga pre.
Pamalay ko.
Lagot.
Si mother, si ano, yun lang naman inaatid-atid ko eh.
Ikaw, si Mami Blonde ang buhok.
Kawawa to, pre.
Oh. Tignan mo,
Bakit, Togo?
Sinasabi ko sa inyo.
ipapa-DNA ko to. Tignan mo. Mayroon pang ano, oh. Ayan, oh. Yung pinaka-ugat nung ano.
Grabe naman.
Sige, papa-DNA ko kung kanino to. Kanino na naman itong buhok na yan. Sino naman yung sinasakay mo dito? Tara na!
Grabe naman yan. Ka na.
Dami-dami mo ano, ha?
Puro selos.
A few moments later.
Ags! Halika na!
Sandali, nagmamadali naman eh. May ginagawa ko eh.
Oo, oo, oo. Tignan mo muna, wala nang buhok dyan. Mamaya magselos-selos ka na naman. Kala mo laging may sinasakay dito.
Wala ka talagang ano. Hindi ka pa rin nagbabago.
Ano yun? Anong ginawa ko?
Hindi ka pa rin marunong makontento.
Bakit?
Eh, pati kalbo, pinatulan mo. Tignan mo. Wala kang buhok, wala akong nakikitang buhok. Ibig sabihin, kalbo yung sinakay mo dito.
Grabe naman Oh, hell no!
Eh, para kay lato-lato.
Sobra naman pagkasilosa mo pa. Wala na. Pati kalbo pa.
Oo, mukha kayong lato-lato.
Oh, diyan ka na nga.
Talaga, ikaw din, diyan ka na. Hindi ka pa rin marunong makontento?
Bakit? Yan. Oh.
Matindi ka talaga. Kakaiba ka. Hindi ka marunong. <laughs> O, tingnan mo ikaw na tumatawa.
Teka, teka. Last, last. Natatawa ako.